Yun. Dali din. Aba. Grabe dala. Dalawang talim eh. Ayun. Fish on. Yun oh. Good size oh. Ah! Three zero. Yan ay isang mapagpalang umaga muli sa inyo lahat. Gaya ng sinabi ko uh, kahapon, uh, dito tayo babawi sa Calumpang. Dito tayo lalawit. Sakali dito tayo makarami. So yung lumabas ngayong araw na to ng talim, yan sila uh, Boss Edwin Migosa ng Los Baños Anglers at si Kuya Alfredo Alvarez ng Bay Anglers Club. Ayan, shout out Bay Anglers Club at Los Baños Anglers. Ayan. Shout out sa inyo mga master. At mm, solo muna ako ngayon at mga busy. Yung kasama natin kahapon is mga busy ngayon. Ayan. Uunahin natin to mga anglers, to mga tapat ng cottage na to. So sigurado mamaya, dahil araw ngayon ng linggo, October eight, ay maraming tao mamaya yan dyan. So andito tayo ngayong umaga, alas sais, six twenty. Ayan. Testing ulit tayo. Kaya sa mga agusan tayo, lalawit. Ayan. So ayan mga anglers, may dala tayong lumot galing Pulumbay kahapon. Ayan oh. Medyo madilaw na yung kulay niya. Ibig sabihin parang may ano na, magulang na. Pero subukan natin dito sa spot nito. Ayan. Yun. Yun oh. First cuts. Tagal. Ah, ito, talagang mahirap dito sa itaas oh. Ay, salamat. Nakagaling na tayo doon sa parang spillway doon sa taas. So dito pa rin pala talaga yung tayo makakadali. Oh. Taba ba? Grabe. First cuts.
Yun. Dali din. Aba. Grabe dala. Dalawang talim eh. Hmm. Lunok yung isa ba? Sumabit pa. Lunok. Yun. Second catch. Naku po. Patlay. Sabi ko na eh. Oh, pati patlay dumadali. Dumadali sa lumot oh. Wala man tayong lagayan ito. Ayun. Fish on. Yun oh. Good size oh. Ah! three zero. Malapit na tayo sa cottage, pababa. Dito pa lang tayo nakakahuli. Mamaya doon tayo sa ups, sa downstream. Dito muna tayo. Ayos. Dito naman tayo lalawit mga anglers, kung saan unang-una natin linawitan itong spot na yan. Yan. Diyan natin unang-unang nakita si Rolando Dimaranan. At siyempre, shout out Team Popoy Calumpang Anglers. Ayan. Sabi ko yun, nasa Aguson lang. Is on. Hmm. Baba. Ayos. Pinapantrain para to kahit maagos. Ayan, oh. Ibig sabihin, may nahuhuli kahit maagos. Makakahuli sila. Agos ba? Ayun, Luzon. Huh. Bago masundan. At least nadadagdagan. Yeah.
Oh, yun oh. Oh. Nakakalima na tayo. Good size talaga yung nasa taas dito. Puro mga three finger mahigit. Pero okay na rin. Kasi oh. Time check mga ka-anglers. Ah, uh, one sixteen. Ayan. So bali tigil na tayo mga ka-anglers at uh, talagang wala nang dumadaan. At napansin ko mga ka-anglers, ano, lumit na pati yung tubig. So malinaw. Malinaw pati siya, kaya siguro may isda man siya, eh talagang ayaw kumagat at mm, malayo pa lang tayo siguro makikita na tayo. Kaya yung karamihan yung huli natin sa mga malalalim at saka sa malakas talagang agos. So siguro uh, balikan natin to kapag uh, medyo lumaki na ulit ang tubig dito. Ayan. So hindi naman tayo binigo mga ka-anglers at uh, nakalimang piraso na naman tayo. Ayan oh. Malaki yung buena mano natin mga ka-anglers. Ayan oh. Oh, at least pang-ulam na. Oh, di ba? Medyo nakabawi-bawi ng konti dito sa uh, spot na to. So dito sa downstream, nakadalawang piraso lang tayo. Sa upstream, nakatatlo nga tayo. At ito nga yung buena mano natin. Halos five finger na. Oh, ayan oh. Ayos, pang-ulam na. Oh, di ba? Simple-simple lang, may pang-ulam na tayo. Hmm. Hmm. So, yung nagtalim, sana maraming huli sila ngayong araw na to, linggo. Ayan. At ako nga, na tumesting nga dito sa Kalumpang. Ayan. Shout out, muli, shoutout sa, kaya sa Team Popoy. Ayan. Ng Calumpang Anglers. So, paano mga anglers? Sa susunod na Sabado at Linggo uli. Ayan. Ah, hindi pa natin malalaman kung saan tayo i-spot. Saltwater, Talim, Batangas. Dito talagang uh, pahinga muna dahil maliit na tubig. Kaya yun, maghihintay ulit tayo ng paglaki ng tubig nito mga ka-anglers. Kasi yung unang spot natin dito nga is malaki yung malaki-laki yung tubig at medyo malabo. Kaya nagkakagatan. So paano mga ka-anglers, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat po sa bago po nating mga subscriber at sa mga bagong viewers. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Uh, maraming salamat po sa pagtangkilik sa aking munting channel. Ayan. Hanggang sa muli mga anglers, next Saturday at Sunday. Ayan.